What's up mga kadiskarte? So, ayun mga kadiskarte, nandito tayo mga kadiskarte sa pinagawa nating C R. Yung public C R mga kadiskarte. So, ayan. Uh, dito ako sa market mga kadiskarte. Ayan mga kadiskarte. So, pupunta na tayo dun sa um, pay toilet natin mga kadiskarte. Coins toilet natin. So, pupunta na tayo mga kadiskarte doon sa pinapagawa nating coins toilet. So, ayan. Ayan mga kadiskarte. So, ayan mga kadiskarte. So, ito na yung coins toilet natin. So, ito yung before. So, ayan. Maglilinis pa tayo dyan. Lilinisin pa natin yung mga kadiskarte. So, ayan nga pala si Sinto. Ayan. Ginagawa na yung C R, ma, yung kuryente mga kadiskarte. So, anong ginagawa mo dyan? To? Ha?
Ito, kaya niya saksakan.
Oh, nice. Good. So, ito naman yung panglalaki mga kadiskarte. So, ayan, nilagyan ko lang ng ganito para hindi makapasok. Tapos dito natin ilalagay yung coins toilet natin mga kadiskarte. Ayan o. Ayan. May magkakaroon ng lock yan dyan mga kadiskarte. So, actually mga kadiskarte, ang ganda ng C R kasi. Kaya ako naisipan kuhanin ito mga kadiskarte dahil bagong-bago. So, ayan, may lagayan ako dito ng coins toilet. Ayan. Ito. Bago sila papasok mga kadiskarte, dapat maghulog muna sila dyan. So, ayan. Dito may shower mga kadiskarte. Ito yung shower. Ito yung uh, pang, pang babae. Uh, dumihan ng pambabae. Tapos ito din yung dumihan ng panglalaki. So, ayan. Ang ganda mga kadiskarte, oh. Ayan. So, ano mo? Hindi mo parang ano, mas maganda pa nga ito dun sa C R ng kwarto ko, kadiskarte. So, ayan, medyo madumi lang kasi hindi pa naaayos. So, yan. Tinanggalan ko ng flash. Pero yung bidet mga kadiskarte, yan, ititira ko yan. So, ayan, si paring Sinto. Si Mamang Sinto, ayan mga kadiskarte, ginagawa niya yung uh, yung saksakan ng coins toilet natin.
Mama.
Ayan. So, ayan, ayun si Lolo Bay. Lolo Bay! Lolo Bay!